Kami kay Senate President Chiz Escudero. Ang sabi niya, susuportahan naman daw tayo. Si Senator Revilla, na siya din ang author, sabi niya, susuportahan tayo. Pati si Grace Poe at yung iba pang mga senators. No? Ang ano kasi ngayon ay nasa ano pa, committee pa. At ang chairman ay si Senator Imee Marcos. Ngayon, nakausap ko siya. Ang sabi niya, malaking budget kasi ang kailangan. Ngayon, sabi ko, nahanapan naman na kung saan ipopondo sa Kongreso. Sabi ko, so sabi niya, "O sige, man."
Sige po, nandito na po si Nanay Luzviminda Bayot, no, para sa mensahe din ng pagsuporta para po sa Universal Social Pension. Nanay Minda.
Hello po, magandang hapon sa ating lahat. Tayo po ay magkaisa para ipaglaban ang ating karapatan para sa Universal Social Pension. Para lahat po tayo ay magkaroon ng dapat nating tanggapin. Tayo po ay ilang taon na lang ang idadami natin sa mundo. Pero mahalaga na mga senador ang ating universal social pension. Di ba? Hindi tayo dapat magtulog-tulog. Kailangan lagi tayo handa. Makibaka para makamit natin ang ating karapatan sa universal social pension. Mga senador, mga sa atin, kami po,
Halika na sana si Sir Baclor.
Kasi walang pagkain. Pero mahalaga po ninyo ang aming hinihiling, universal social pension. Maraming pong salamat. Atin pong iboto ang party list senior citizens na si Congresswoman Mira Magsaysay. Yeah! Wala po tayo mga palakpak dyan. Palakpakan natin ang ating Congresswoman. Universal Social Pension. Salamat. Maraming pong salamat. Mga
Yan, salamat po, Nanay Minda. O, tama. Universal Social Pension! Mahina, mahina. Universal Social Pension! Yan, sige.
Sige po, no? So, marami na pong mga nakapagsalita na mga representative mula po sa iba't ibang organisasyon. So, kung Oras na ito ay wala na pong gustong magsalita. Ano po, kung wala na pong gustong magsalita? Okay. So, nais din pong magsalita ng isang grupo ng senior citizens. Sige po, ma'am.
Okay po, magandang hapon po sa lahat. Mercy Mendoza po ng Payatas. Kami po ay nananawagan sa aming barangay at sa iba-ibang lugar ng Pilipinas na suportahan po natin ang hinihiling po natin sa mga senador. Please lang, maawa po kayo sa mga 80 ang edad kasi umiiyak sila na sana bago man lang sila umalis ng ating mundo ay matanggap nila at malasap nila ang biyaya mula sa gobyerno. Huwag niyo naman pong pigilan kasi kailangan nila ng pampagamot. Kailangan nila ng kung anong gusto nilang makain. Kailangan nila ng gustong kung ano yung gusto nilang bilhin. Makikiusap po kami sa inyo. Kung kayo ay tumitingin sa mga mahihirap na matatanda, respeto sa matanda at mahalin ang mga matatanda. Sinasabi ko po sa inyo, please lang, kami po ay nagsusumamo na ibigay niyo ang inyong puso sa ating mga mahal na kasamang matatanda. Sabi nga ni Ma'am Mila Magsaysay, mahalin ang mga matatanda. Pero kung kami ay hindi niyo pagbibigyan, nasaan ang mga puso ng ating senador? Please, tumutok po kayo sa ating mga magulang. Tatanda din kayo. Kakalampagin kayo muli kung hindi nyo ibibigay yan. Kayo po'y magkaisa at magkakaisa rin naman kami. At eto nga oh, ang dami-dami namin. Nagutuman yung iba, napagod, ha? May nahimatay. Meron pang namamasahe, makarating lang dito. Kaya yun po ang panawagan namin sa aming pong grupo ng United Senior Citizen. Yun lamang po. Mabuhay!
Mabuhay!
Ha, sa lahat po ng mga senior citizen natin na narito, ito ay laban ng senior citizen! Ipaglalaban natin ang ating karapatan bilang matatanda! Kakarampot na pera ay pinagdadamot pa sa atin! Yung 1,000, kulang pa pambili ng gamot! Wala pa pagkain doon! Kaya tandaan niyo lahat, tayong matatanda, dapat bigyan ng magandang atensyon ng ating gobyerno.
At tayo ay naging bahagi ng bayan sa mahabang panahon dahil tayo dating mga uring manggagawa. Kaya sa lahat po ng mga senior citizen, alam nyo, mula nung elementary, high school ako, hanggang sa college na ako'y nasa UP, ang problema, malawak na. Nang ako'y maging senior citizen sa edad kong 69, lalong nararamdaman ang sakit at kirot ng damdamin ng mga matatanda, hindi kinakalinga! Kaya tayo lahat, sana ay magkaisa. Ipaglaban natin ang karapatan ng mga senior citizen! Huwag natin tatapusin ang ganitong pagkilos! Susundan natin ang mas malaking pagkilos pa ito! Eto po, ibinidyo ko sa kasaysayan ng mundo, sa Pilipinas lang nagkakaroon ng protesta ang matatanda. Malaking kahihiyan to sa ibang bansa. Ipopost ko to sa Amerika, sa Europe, at kung saan parte ng bansa. Kaya tandaan niyo, mga kasama, ako matanda na rin po, 69 years old na po ako. Kaya sana po, yung pakikipaglaban natin para sa karapatan natin, ituloy natin. Sa mga kapulisan natin, meron din kayo mga brad na matatanda, di ba? Nasasaktan din kayo yung matatanda nyo kapag nasasagasaan. Kaya sa muli po, maraming salamat po at isang mainit at nag-aalab na damdamin sa hapong ito! Maraming maraming salamat po.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ang tagapaliparan na senior citizen na dumalo po kami lahat dito sa araw na ito. Umaasa na ito po ay maaprubahan na ng ating na si ating Senado. Nakikiusap po kami lahat, mga senior, na ito po ay aming mapakinabangan na. Malasap na po namin ang universal na ito. Malapit na po kami sa hukay lahat. Nawa ay maramdaman po namin ang grasyang ito. Umaasa po kami, kami pong mga senior citizen ng Paliparan to Dasma. Umaasa po kami lahat na kami po inyong pagbibigyan. Sa amin pong buong Pilipinas. Mahal namin, Senadora, pirmahan na po ninyo ito. Maawa na po kayo sa amin. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Nanay. And
Magandang hapon po, mga kapwa senior. Babanggitin ko lang po ito, mga pahiwatig ng aming kasamahan, si Salvacion Basiano ng National Anti-Poverty Commission. Magandang hapon po sa lahat. Hindi ako sa pamunuan at kasapian ng Project for Quezon City Chapter. Nais namin ipaabot sa inyo ang pagsuporta at pakikiisa sa inyong lahat, ang pagsulong sa Universal Social Pension. Tiwala po kami na malaki ang maitutulong nito sa pag-ahon sa matinding kahirapan ng lahat ng senior citizens sa Pilipinas. Muli, magandang hapon at maraming salamat po.
Maraming salamat po, Tatay, sa isang magandang mensahe. Ngayon naman po, tawagin natin si Kuya Nolan Montaya, boses ng Manileño.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon po sa inyong lahat. On behalf of Boses ng Manileño Federation of Sectoral Organization. Narito po kami ngayon upang suportahan ang panukala ng ating mahal na Congresswoman, walang iba kundi si Congresswoman Honorable Milagros Magsaysay at ang kanyang mga kasamahan. Narito po ang aming grupo, ang Organization of Muslim and Christian for Peace and Development at iba pang mga organisasyon, Manila Vendors Credit Cooperative, ang Iranun Pride at iba pang mga organisasyon o samahan na nagmumula sa Manila. Kami po ay sumusuporta sa hangarin ng ating mahal na walang iba kundi si Congresswoman Myla Milagros Magsaysay. Universal Pension, Social Universal Pension, isabatas na. Ipasa na ang Universal Pension at ang isabatas na, mga mahal naming mga senador. Gawin na pong batas ng ating Kongreso at ang Senate of the Philippines ang Universal Social Pension. Yan lang po, mga kasama.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ay mga Victory Vine Farmers. Kami po mga taga-Taguig na kami po humihiling sa inyo, mga senator, na aprubahan ang aming sa aming senior citizen. Kasi po sa amin, marami po kami hindi nakakatanggap. Pero lang po, ngayon, sila hingi ng hingi sa amin ng mga senior citizen ID. Pagkatapos, papupuntahin kami sa lugar na gano'n. Sabi sa amin, pumunta kayo doon dahil nandun ang pera nyo. Wala ho kami natatanggap, ni singkong duling. Ilang taon na ako, 70 years old na po ako. Wala po ako natatanggap, wala po akong trabaho. Ako po isang nanay. Wala po kami natatanggap. Sana man lang po, maaprubahan ang aming hinihingi. Kaya po kami, nandito po kami lahat. Marami po kami mga kasama. Hinikayat po namin ang sa aming mga walang mga senior na matatanda na, halos hindi na makalakad. Kami po humihingi ng tulong sa aming nakakataas ng mayor. Ang sabi sa amin, antay daw, antay. Kailan po kayo makaantay kung kunat ng mga paa namin? Iyon lang po ang aming hinihiling. Sana po maaprubahan na ang aming pong hinihiling na maibigay sa amin ang para sa senior. Iyon lang po. Marami pong salamat ang hinihiling namin. Iyon lang po. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Yan, so maraming salamat po. Sa muli po, maraming maraming salamat po sa pakikiisa sa pagsulong ng Universal Social Pension.
Thank you po, no? So tayo po ay nagpapasalamat sa iba't ibang grupo ng senior citizens mula po sa iba't ibang bahagi po ng ating pong bansa. Ano po, nandito po ang COMAC. Nasaan po mga taga-COMAC? Ayun, medyo walang kita na po, no? Nasaan po ang mga taga-NESCA? National Senior Citizens Affairs? Wala na rin. Okay, nandun. Nasaan ang mga taga-SEDES? SEEDS o SEDES? Okay, United Senior Citizens Party List, mga senior citizens. Quezon City. Okay, ito po mga taga Quezon City. Ang Seniors for Seniors Association. Okay, so iilan na lamang po. So meron pa po bang gustong magsalita? Sige po, sige ma'am po, no?
Good morning sa ating lahat. Mula dyan sa kabilang grupo, taas kamay mga grupo natin, mga seniors, salamat. Andito rin sa kabila, okay, doon sa kabila, napakalayo na nila. Okay, bilang presidente ng National Victory Divine Agro-Industrial Corporation. Samahan ito ng mga farmers. Ang mga farmers ay isang senior na rin. At tulad po ng sinabi ng aking nanay, sinamahan ko po, kami ay nakatira sa Taguig. Ngayon, ang mga senior sa totoo lang, talaga naman po hirap na hirap. Mayroon kaming kasamahan 90 years old, 80 years old, hindi po sila nakakatanggap ng sinasabing, ano ba yan, universal pension or pension kasi pinipili. Ngayon, bilang pinuno nila nasyonal, ako po ay nakikiusap sa Senado, lalo-lalo na kay Madam Imee Marcos, na sana po, ibigay niyo na. Kunting panahon na lang po para sa mga farmers, ng mga seniors, at lalo-lalo na yung mga nandito ngayon, nagutuman, napuyat, maaga pa, nandito na. Ito na, babagsak na yung ulan. Hinihiling lang po ng grupo ng buong Pilipinas seniors. Nasa 12 million na po tayo na mga seniors. Ang nakakatanggap lang po ay 4 million. Saan ang hustisya ng mga seniors? Tama ba, mga nanay? Okay, salamat po at hinihiling namin ang kapayapaan at kaligtasan, kaunlaran ng Pilipinas. Magandang araw sa atin lahat. Thank you po.
Ayan, maraming salamat po sa isa pa pong mensahe.
Magandang hapon sa inyong lahat, mga ka-senior. Ako po si Alice Ore, NESCA Santa Rosa Chapter. Nandito po kami ngayon upang hilingin sa ating mga mahal na senador na sana po ang Universal Social Pension ay inyo pong maaprubahan. Bakit po? Sapagkat ang mga senior ay nasa fourth quarter of their life. Meaning, malapit na. Subalit, nandito kami at lumalaban. Kapag po ito ay na-approve, ito po ay isang malaking legacy ng mga senior at mamanahin pa ng mga magiging senior sa susunod. Sana po, Miss Imee Marcos, hinihiling ko po sa inyo na tulungan ninyo ang mga senior sapagkat nagsalita kayo noon sa Angat Kababaihan ng Santa Rosa na ang Social Universal Pension ay in-approve na sa Kongreso at ito ay nasa Senado na. Kayo po ay inaasahan namin na Sa mga senior na simula umaga hanggang ngayon tanghali ay naririto, naghihintay, nagmamakaawa na sana po ay aprubahan ninyo ang Social Universal Pension. Ito po ay malaking tulong sa amin. Bakit? Ang iba po sa aming mga senior ay walang trabaho. Naghihintay lamang sa kakapurit na ibibigay ng mga anak. Nais po namin magkaroon ng sarili namin tinatawag na pera. At iyan po ay ang pension na dapat po ay pakinabangan habang po kami ay buhay, habang po kami ay malakas pa. Hinihiling po namin at sa tulong ng ibang mga senior sa buong kapuluan ng Pilipinas na ngayon ay nagdadaos din ng prayer rally sa Cebu at sa iba pang kapuluan sa Mindanao at dito sa NCR, kami po ang naririto at binigyan ng pagkakataon na marinig ninyo ang aming daing, ang aming boses. Sana po, bago matapos ang sesyon ninyo, pirmahan niyo po ito. Yan po ang kahilingan ng mga maraming senior citizen. Hindi lamang po dito sa NCR, hindi lamang po sa Calabarzon. At maraming salamat din kay Miss Imelda Sison ng President ng Regional Calabarzon. At kasama namin ngayon din ang aming City Administrator, Philip Baluyot. Kami po, kasama ng ibang mga senior dito, ang aming pag-asa, pirmahan ninyo, aprubahan ninyo ang Social Universal Pension sapagkat napakalaki pong tulong nito sa lahat ng senior. Maraming maraming pong salamat at ipinagdarasal namin na sana po ay dinggin ninyo ang aming kahilingan. Salamat po.
Hello. Isang mapagpalang umaga at tanghali sa mga senior na naririto. Pagpalain po kayo ng Panginoon at ngayon po ay naririto. Eh, ako po ay hindi pa senior. Ngunit nakikita ko po ang buhay ng mga senior na ang iba ay umaasa lamang sa kung sino ang magbibigay. Mayroon po ako mga senior na nakikita na nagmamalimos sa tabi ng kalsada. Bakit? Dahil wala po silang ipambili ng pagkain. Ngayon po ay nawa ay tugunan ng Senado ang Universal Social Pension na hinihingi ng mga maliliit na mga tao sa Pilipinas na ito. Napakarami po na naghahangad ng pensyon. Ngunit, sabi nga ng ilan, pinipili nila kung sino ang Bibigyan. Pinipili nila kung sino yung malakas at malakas, malapit sa kalan, yun lang po ang nauulingan. Tama po ba? Ako po ay hindi senior. Ngunit nagmamalasakit ako sapagkat marami pong tao ang nangangailangan ng tulong na mula sa ating gobyerno. Sila po ay iniluklok natin. Hindi sila makakaupo dyan kung wala ang mga taong naririto. Hindi tayo dapat magmakaawa. Hindi tayo dapat makiusap. Kailangan nila tugunan ano ba ang kailangan ng mamamayan sa buong Pilipinas na to. Tama po ba? Naririyan kayo naka-aircon. Naririyan kayo. Kumakain, nagsumasahod, pero itong mga social pension na kailangan ng mga tao, bakit hindi nyo maibigay? Hindi dapat magpaawa ang mga taong yan. Hindi dapat magrally. Dahil kayo mismo namumuno ang dapat na nakakita ng kalagayan ng mga nasa laylayan nyo. Di po ba? Nandiyan kayo naka-aircon kung tutuliman, kung saan saan kayo napunta, magkano ginagastos nyo sa bawat lakad nyo. Pero ito, 1,000 lang. 1,000 ang inaantay ng mga senior citizen. Bakit hindi nyo maibigay ang pangako nyo? Tutulungan nyo ang mamamayan ng Pilipinas. Pero ngayon, nasaan ang tulong na hinihingi ng mga taong ito? Ako'y nananawagan, kami ay bumoto sa ating kagalang-galang na Pangulong Marcos. Ang sabi nyo, giginhawa ang Pilipino pag nanalo kayo. Ang ating mga senador, si Congressman Marcos, sabi mo, naipasa na. Bakit hanggang ngayon, nagrarally pa ang mga senior na to? Hindi nyo alam, maiihi sila sa sasakyan, pero nagpipilit makarating lamang sa lugar na to. Kaya kami nakikiusap, kahit ako hindi senior, pero ako'y pupunta rin sa pagka-senior na yon. Di po ba? May mga magulang din kayo. Meron kayong mga kamag-anak na mga senior. Nawa bago dumating yung time na kami ay maging senior, napakinabangan na ng mga senior na to ang kanilang mga hinihingi. Napakasakit isipin. Sasabihin nyo, iboto nyo kami, tutulungan namin kayo. Iboto nyo kami, tutulungan namin ang Pilipino. Iboto mo kami, lahat ng naririyan, tutulungan namin. Pero nasaan? Nasaan? Bakit Rally ang mga nanay at tatay, lulo natin, lula na naririto. Nasaan ang puso nyo? Sa mga Senado na dapat mag-aproba nito, hindi kami dapat magmakaawa, hindi kami dapat mag-rally, sapagkat tungkulin nyo na tulungan mo ang mga senior na naririto. Maraming salamat po at yun lamang ang aking hinihiling. Nawa, tugunin nyo na. Pirmahan nyo na. Ngayon na. Now na. Salamat po sa lahat. Magandang tanghali, magandang hapon mga senyor. Nawa pagpalain kayong lahat ng ating Panginoon at humaba pa ang inyong buhay upang makamtan nyo, makasama nyo pa ang iyong mga mahal sa buhay. Salamat po. God bless.
Hello po! Isang magandang hapon ang pinaabot ko sa lahat ng senior na nandito na nagtsatsaga at nagsusumikap na iparating natin sa Senado ang ating kahilingan. Hindi tayo dapat makipaglaban sa ating mga na senador. Sana po dumungaw kayo sa inyong bintana. Sana po buksan niyo ang inyong tainga upang madinig ang isang kahilingan ng mga senior na nangangailangan na ng inyong pangunawa at pagbibigay. Lahat kami, malapit na kami sa dapit hapon ng aming buhay. Ipalasap niyo naman sana sa amin, mga senador, na ibigay na sa amin ang para sa mga senior. Dadating din kayo sa edad na kung saan kami ngayon ay nakikipaglaban. Maging ang magulang nyo, ang lola nyo ay isa na ring senior. Makikinabang din sila dito. Marami dito sa ating mga kasamahan ang hirap na hirap na sa paglalakad, sa pagtayo, pero nagkakaisa po kami lahat. Handa kaming sumama upang iparating sa inyo at ipadinig sa inyo ang aming kahilingan. Sana po sa lahat ng senador na nakakarinig nito, mabuksan po sana ang inyong puso na pakinggan niyo kami. Now na, kailangan na po namin ang pag-aproba at pagpasa ng universal social pension. Hindi po ito para sa isang tao lamang, kundi para sa buong senior ng ating buong Pilipinas. Kaya po, sana po, kumakatok kami sa inyong damdamin. Sana po ay mabuksan ang inyong puso na hindi na namin kailangan mag-rally o
Prayer vigil para lang aprobahan ninyo ang Universal Social Pension. Mga kasenyor, nandito tayo upang magkaisa. Manalig tayo sa pamamagitan ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Pagbibigyan tayo ng mga senador na pirma na Universal Social Pension now na! Mga senior, lahat kayo ay makikinabang dito. Yun lamang po, isang magandang hapon sa inyo lahat, mga kasenyor. At tayo ay magdasal na maaaprobahan ito. Thank you po.